Hello mga ka-super! Hello, hello, hello! Marami nagre-request, mag-price update daw ako ng aking mga instant noodles, pancit canton, price update. Ayan, okay, sige. Umpisa natin dito sa ating pancit canton. Ang ating pinaka-bestseller ay si Calamansi. Susundan ni Chili Mansi tsaka ni Extra Hot. Si Sweet and Spicy ay okay naman lang sa alright. Ang benta natin sa pancit canton ay 16 pesos per one piece. Okay? Ang one box nito nabibili ko sa MerryMart ng 1,000.6 centavos lang ata yun. So, lumalabas ang puhunan ay nasa 13 point something, round out natin sa 14 pesos. Ang tubo ko lang dito ay 2 pesos. Before, nag-wholesale ako nito every 5 packs, 5 pieces ay nagiging 15 na lang siya isa. Pero ngayon, nag-stick na ako sa 16 kasi konti lang yung ating tubo dyan. Okay, so dito naman sa ating noodles, Lucky Me noodles, Lucky Me beef. Ito talaga ang dalawa ang pinaka fast moving, no? Ang benta ko nito ay 10 pesos. So, ang puhunan ko nito per box kay MerryMart ay 625. Ang 72 pieces kasi sa isang box. Ang lumalabas na isang puhunan sa isa ay 8 point something. So, round off natin sa 9, benta 10, tubo lang ay piso dito. Piso na may centavos. So, okay na rin yan. No, kasi napakamabili naman itong ating mga instant noodles. So, wala na ako dyan mga wholesale kasi nga napakamura na. Aha. Alright. So, dito naman sa ating mga Nissin, meron tayong ahente nito kay Jack Angel din to eh. So, ang ramen ko ay 16. 16 ang ramen. Itong chicken tsaka beef, mas mura to. 13 lang siya. 13. Pero yung mga ramen na mga seafood, mga creamy, 16 talaga yan. So, dito, mayroon din tayong Lucky Me Spicy Beef Labuyo, 12 pesos naman to. Mayroon din tayo dito mga batchoy, batchoy bulalo lomi. Lahat yan sila ay 20 pesos. Mayroon tayong may goreng na may free. Ayan, oh. Hindi pa nabibenta. <laughs> Magkano ba presyo nito? Nilagay lang dyan. So, itong ating mayroon din tayong mga Bake Mac. Tsaka mayroon pa isa nito yung mac and cheese. 28 naman siya, 28. Nasa 25 na ang puhunan nito. So, mayroon din tayong Nissin Pasta Express Spaghetti tsaka Carbonara, 18 naman yan sila. Si Yakisoba natin, blue-green ay 15 pesos. Si Mee Goreng na Indomie, ito, yung imported, ay 20 pesos. Si Gardenia din nagbibigay nito. Consignment naman yan. Ano pa ba? Ayun lang naman yung ating mga noodles dito na binibenta. At ito pa pala, meron tayong Kasalo Pack. Kasalo Pack naman ay 22 pesos. Pati din to si Payless na extra big, 22 pesos. Yan lang yung ating mga noodles na binibenta. Dito sa Kasalo Pack, napakamabili talaga. Ito, dalawa na lang, oh.
Oh, ito si, ay, ito pala, ba't naliligaw ito? Naliligaw si Pancit Canton Original. Ito si Kalamansi talaga. Si Kalamansi talaga number 1 sa lahat. Kahit sa Payless, si Kalamansi pa rin talaga. Susundan ni Chili Mansi tsaka ni Extra Hot. Ito si Sweet and Spicy, napaka kulelat nito. Oo. Ayan. Okay, so hindi na ako nagkuha ng ibang mga noodles kasi yung iba ay naabutan lang ng expiration. Yung iba, di ba, mayroong mga quick chow, mga ano, wala ako nun. Hindi siya bet dito. So, ito nga si chicken ramen eh, na madalas na expire ako. May nakita ko ito. Hindi napansin to ni Super A. October 15 pa, so expired na. Nasa unahan naman siya. Sabi ko, bakit iba na yung color niya? Kaya tinignan ko yung expiration na. Masusoli naman to kay Jack and Jill. Okay, so yun lang. Ay, dito pa pala sa ating mga cup noodles. Sa cup noodles, dito sa mga regular noodles lang ay 25. Ang puhunan nito nasa 21 point something na, no? Round up sa 22. Dito naman sa mga sotanghon, sa mga cheesy, yung mga jampong, 30 pesos to mga to. Tapos yung iba, 25. 25, 30 lang yung aking mga cup noodles. And meron din tayo dito mga per pack pag gusto nila. Pero pag hindi, eh, inaano ko na lang dito yan pag naubusan. Back up lang yan. Ayan to mga to. Minsan kasi may mga 6 pieces kumukuha, 5 pieces. So, pag nakita nila, yan na yung dinadampot nila. Sa ating golden bihon, 46 yung 1 half. Yung ating 1/4 ay 25. Okay, meron din tayo dito mga pasta noodles. Okay, so yan lang. Thank you for watching. Yan, mahal o mura? Comment down below. Bye-bye.